Update lang po sa mini garden dito sa bahay. At um, dahil sa init ng panahon, na nasusunog ang dahon, natutuyo ang dahon, kaya itinabi ko dito sa may shades kasi yung net na ano, talukbong nila ba, eh, shade nila ay punit-punit na. So nilipat ko doon sa maliit na gazebo. Dito, tin-, kailangan nila ng payungan. Ayan, nagba-brown na, ang dami ng natutuyo kahit nadilig araw-araw ngayon, mainit. Ano pa rin, mainit pa rin, kaya yung maraming dahon na nagda-dry. Nasusunog talaga. Napabayaan ko nga ito ngayon sa mga nag-, nagdaang mainit na araw, eh, naawa ko kasi nagba-brown na. Lahat, lahat yung nandito. Dito sa area na ito galing yung mga itinabi ko doon para masilungan. Ayan, meron pa, pa rin namumunga kahit nagba-brown yung dahon. Kasi dinidiligan ko po ito ng binabad kong mga gulay. Um, yung saging, balat ng saging, balat ng prutas, pinaglinisang gulay. Ibabad ko ng overnight, tapos yun ang pinandilig ko. Kaya meron yung parang kahit maliliit ay namumunga na. Hindi ko maitabi ito, malaki masyado, mabigat. Pati yung kamatis nagba-brown. Yan, wala pang bunga. Itong cactus, madaling alagaan. Kahit hindi mo diligan ilang araw, okay pa rin sila. <laughs> Kahit saan may kamatis. Dahil yung tubig. Yung tubig ng naiipong pandilig, ayan, nandun sa tubig. Yan, tumubo. Pati ito.
Yung kamatis pa rin doon. Tapos may sili. Ito dito. Ito namamatay. May papaya din. Ito papaya. Ito sili panat na. Naiinitan. Itabi ko na lang siguro. Yeah, bigat. Ay, dito siya. Sana mabuhay pa. Dito naman sa corner na ito, hindi ko na gagalawin dahil hindi sila naaarawan. Kaya maganda ang mga dahon. Itong bulaklak ng cactus hindi nagtatagal, hindi pa bumubuka masyado. Halos nalalanta na agad. Buti itong lemon, um, dumami na yung green leaves niya, mga, yung mga dilaw-dilaw, konti na lang. Na-revive siya nung nadidiligan siya araw-araw. Hindi ko nadidiligan noon kahit three days kasi nagka-busy ako. Maaga akong umaalis pag uwi ko pagod. Ito naman avocado at saka isang papaya. Maganda ang dahon. Malago yung avocado dahil nakatago siya. At saka nadidiligan din araw-araw. Ito na, namamatay na yung kalabasa. Yung papaya matibay.
May nag-iisang puting anthurium. Hindi pa maganda ang petals kasi kulang sa asikaso. Maganda pa ang puti pag madami. Ang saya tingnan. Kawawa. Ito, philodendron, hindi na lumaki. Kailangan yatang mas malaki pa ang paso. Bigay naman ito ni ano, The Apprentice. Thank you, Apprentice. At least nabuhay. Yung isang maliit, hindi na nabuhay. Hanggang dito lang at tayo'y magpapaalam na. Okay, bye.